Hello guys! So mag one makeup, one shot challenge ko karon. Tuba akong imnon guys. Di ba? Good luck na lang jud sa kuha. Layo sa sakit, duol sa igit. Mag skin prep sa ako guys. Bago ta mag skin prep, shot. Ay, what the heck? Ay, madaghan, madaghan ako. Eh. Ah. Mag skin, skin prep jud ko guys kay ngano daghan na kay bugas. Di ba ako nag makeup. Next is mag primer ta. Bago ta mag primer, mag shot sa ta. Okay, tama na ni. Cheers. <laughs> So, sunod kay magkilay na pud ta. Pero bago ta magkilay, mag-shot sa ta. Pagkatapos na ako tissue ko next. Ah! Bago ta mag-contour, mag-shot sa ta. Ba't nagkadimao na ba niya akong kilay? Basta mo na ni. Ah! Mali jud sa akong decision sa akong kinabuhi eh. Mao jud ni pinakamali nga akong nabuhat. Mana tag contour guys. Hmm, di ba? Mag-blush on na ta. Bago ta mag-blush on, mag-shot na pud ta. Eh. Kaya pa ba ni? Tama ba? Or hmm. Tama na ni eh, wala na ni. Bago ta mag-eyeshadow, mag-shot na pud ta. Tama ta guys. Mana tag eyeshadow guys. Magkuan na pud ta liquid eyeliner. Bago ta mag liquid eyeliner, mag-shot sa ta. Aluda. <laughs> Kasi ko na kay ko. <laughs> Ah. Tamag. Bago tamag. Nakashot na ba ko? Nakashot na ko nung. Wala pa ko ka liquid eyeliner. Wait lang. Guys, di na na ko kaya. Alam mo naman.
Alam mo naman na love kita. Cute mo pag nagagalit ka. Di ka nga iyahag kita. Huwag ka nang magta
Meanwhile.
Content amor.
Kanya content na mo, tuba ko more. <laughs> Hi guys, karon kay man na hurot yang tuba.
Guys.
Karon pay pay na mo mga iyaan.
Paino na sila titag tuba.
Tara. Wahay!
Paino na to sila tuba, guys.
Lansot.
Dito sa isa ko.
Di ba? Sinok dyan.
Ay, ko na to.
Mani! Tapos mani.
Uy, di ko. Ayaw.
Basta matinganon tika or imno nimo. Pagdali.
May ka, dili ko may ka.
Tinganon tika or imno nimo pagdali.
Si may ka, oy.
<laughs> Gina, sige go. Yay! Oh my God! Perfect. Wahay!
Ah, man ako magdali.
Ay, git.
Mato dito mga.
Bawal kayo malipad doon. Animal kayo mga bata ba?
Mm.
Mm, yay! Ah, dali na ka.
Mami, mami, mami.
Kamusta ninyo? Oy, ihatod na ninyo akong kuan among negosyo.
Oh, yato lagi na ko na ron.
Oh, imna ni Martin <laughs> ka. Ay, dali. Do kanin imo daw water, bitin imo daw.
Kanina lang oy.
<laughs> Pili lang.
Mm.
Mm, ano ba? <laughs>
Hubog na siya, guys. Naangol sa tuba, guys.